Oppa? How's my baby, Oppa? Come to mommy. Come. You want to come to mommy? Come. This is... Halika. Halika. Halika, dali, dali, dali. Halika kay mommy. Come to mommy. Come to mommy. You want to come to mommy? Huh? Let's go, my baby. Oh, you talk muna. You wanna come to mommy? Ha? <laughs> So, let's go, let's go. Let's go. Let's go. Let's talk, ha? Pa-prank natin si Daddy. Okay? Okay? Okay ka doon? Okay? Ha? Ayan o, tignan mo yung daddy mo. Puro ML. Kanina pa nag-ML yan. After mag-car wash, nag-ML. Very good si Daddy. Let's prank Daddy. Oppa! Oppa!
Hi, my Oppa!
Here comes the little one.
My Oppa!
Here comes, ano, tignan mo, nakatawa siya.
I love you. You love me. We are happy family.
Kalat mo, Ola. Ang kalat mo, Ola.
Gusto niya kay Daddy. Ha?
Gusto niya kay Daddy. Kay Daddy. Gusto mo kay Daddy? Kay Daddy. Ha? Gusto mo kay Daddy? Gusto mo kay Daddy?
I love you.
Kay Daddy! Kay Daddy! Kay Daddy! Kay Daddy!
Opa.
Kay Daddy!
Opa, opa.
Kay Daddy! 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 Madudulas na ako dito.
Mami, slipper ko.
Kay Daddy! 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 Go, Daddy! One, two, three, four. Daddy! Daddy! Daddy!
Ang ina naman ako. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Mahal mo ganon.
ML pa more.
ML pa more, Daddy! Yan tuloy!
Baka ano eh.
Ano? Bawal. Delete mo na yung ML. Delete mo yung ML. Delete mo yung ML.
Ano ganon? Nakakabit.
Delete ML. Delete ML. Delete ML. ML. Delete ML. Delete ML.
Mahal.
Oh, kala ko kung ano mangyari. Takot ako eh. Don't worry.
I'm gonna do that. I'm not gonna do that.
Daddy will
It's a
take care of you, okay?
prank!
Ah, ba't parang ikaw pagalit?
Mag-sorry ka kay Opa, hindi ka focus.
Bakit? Mahal, focus ako.
Puro ka ML, you're not focused.
Dinelete nyo na nga eh.
Ah, halika dito, baby Opa. Opa.
Okay, nasan yung anak ko?
Halika natulog.
Tulog? Sorry, may opa. Hindi focus si daddy. Naglalaro lang ng naglalaro.
Punch mo yan si Daddy, punch mo.
Punch ako niya.
Punch, punch, punch.
Papunch pa ako ni Opa. Eto guys, alam nyo na to. Para sa mga laging nanonood at lucky share natin para sa inyo to. Pero, walang pilitan ha. Choice mo ha. Nasa iyo yan ha. Ito, pakita ko sa inyo. Ito yung Primo Gaming. Pag nanalo to, alam nyo na yan. Nasa comment section ha. O, panalo ka agad tayo. So ano pang hinihintay nyo? Check nyo yung nasa comment section ko. Ulitin ko, 21 years old up lang.